Welcome to this channel. Sa presentasyong ito pag-uusapan natin muli ang mga karagdagang kaalaman tungkol sa purgatoryo. Hindi lang po tuwing buwan ng Nobyembre ang pagdarasal at pagtulong sa mga mahal natin na yumao na, kundi araw-araw. Ayon sa isang private revelation, ang pinakamalaking porsyento ng mga kaluluwa na nai-release sa purgatoryo ay tuwing November two at December twenty-four. Siyempre po, as always, everything is with God's grace. Paniwalaan man natin o hindi, walang nasasayang sa pagdarasal at pag-offer ng mga sacrifices para sa taimtim na layunin. Bilang Katoliko, ang simbahan ay palaging nagtuturo ng pagkakaroon ng purgatoryo, isang lugar o estado na umiiral pagkatapos ng kamatayan, kung saan, kung kinakailangan, tayo ay nililinis sa anumang natitirang epekto ng ating mga kasalanan, isang paghahanda para makapasok na sa langit ang ating mga kaluluwa. Nasa Biblia ang pag-aalay ng mga panalangin sa mga namatay, two Maccabees. Kung wala nito ang inyong Biblia, hindi Bibliang Katoliko ang hawak ninyo. Maraming tinanggal ang mga Protestante sa Bibliang nagmula sa Catholic Church at nagkanya-kanya sila ng interpretasyon. Tinutuligsa nila ang doktrinang ito, kaya nga nila tinanggal dahil nga hindi sila naniniwala. Dapat pa nga silang magpasalamat sa Catholic Church dahil may Biblia silang ginagamit ngayon. Ito ang bahagi ng librong two Maccabees sa Biblia na tinanggal ng mga Protestante na tumutukoy sa doktrina ng Purgatorio. May seventy-three books ang Catholic Bible at sixty-six books naman ang Protestant Bible. Pitong libro ang tinanggal ng mga Protestante sa Catholic Bible. May mga katanungan na pinahihintulutan ba ng Diyos ang mga kaluluwa sa purgatorio na magpakita sa mga buhay? Ang sabi ni Saint Augustine sa kanyang kaibigang bishop, sa kanilang pag-uusap tungkol dito, ay ang konseptong ito ay puno ng karunungan na dapat irespeto, ang pagpapahintulot ng Diyos na paminsan-minsan silang magpakita. Sa kabilang dako, ang mga aparisyon ng mga kaluluwang ito ay upang ipaalala sa atin ng Diyos ang realidad na merong kabilang buhay, na pwede tayong maging masaya o magdusa sa magpasawalang hanggan. Ang madalas na kadahilanan ng pagpapahintulot ay upang humingi ng tulong ng mga panalangin, pag-aalay ng mga misa, pagsasagawa ng mga sakripisyo para mapabilis ang kanilang pagpasok sa langit, kasama ng iba pang mga banal na nandoon na. Sa mga tulong na ibibigay natin sa kanila, pinapaikli din natin ang ating sariling purgatorio habang tayo ay nabubuhay pa.
Nicholas, tao ng Diyos, tingnan mo ako, sigaw ng isang kaluluwa kay Nicholas ng Tolentino. Nagsimula nang makatulog ang batang Augustinian na pari nang makarinig ng boses at nagulantang siya. Nagpakilala ang kaluluwa na siya ay ang paring si Pellegrino ng Osimo. Kilala siya ni Nicholas noong nabubuhay pa ito. Ako ay pinahihirapan sa mga apoy na ito, ang hinaing ni Pellegrino. Ang aking pagsisisi ay tinanggap ng Diyos. Hindi niya ako itinilaga sa walang hanggang kaparusahan ng impyerno na nararapat sana sa akin dahil sa aking mga kasalanan. Dahil sa kanyang kabutihan at awa, ibinigay niya sa akin ang parusa ng pananatili sa purgatorio, ang mga sinabi ng paring si Pellegrino. Nakiusap at nagmakaawa si Pellegrino kay Nicolas na ipagdiwang ang isang misa para sa mga patay. Para sa kanya upang makalaya na siya sa kanyang pagdurusa. Hindi magawa ni Nicolas dahil siya ang naatasang magdaos ng community mass ng monastery. Kung gayon ay sumama ka sa akin, tingnan ang aming paghihirap, kaawa-awa itong mga kapuspalad na naghihintay ng iyong tulong. Kung magdaraos ka ng misa para sa amin, karamihan sa mga taong ito ay mapapalaya, muling pakiusap ni Pellegrino. Pagkatapos ay ipinakita kay Nicolas ang isang malaking dagat ng mga kaluluwa sa lahat ng edad, mga kasarian, at iba't ibang kondisyon ng mga ito. Nanalangin si Nicolas ng buong gabi. Mayroon silang vow of obedience. Kinaumagahan, sinabi ni Nicolas ang buong pangyayari sa kanyang superior, at agad siyang binigyan ng pahintulot nito na magdiwang ng misa para sa mga patay. Pagkaraan ng pitong araw ng pagdaraos ng misa para sa mga kaluluwa, muling nagpakita si Pellegrino sa kanya. Kasama nito ang napakaraming iba pang mga kaluluwa na katulad niya ay napalaya na dahil sa misang isinagawa. Nagpasalamat sila kay Nicolas na nakasama na nila ang Diyos. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, sa huling bahagi ng ikalabing tatlong siglo, ginugol ni Nicolas ang kanyang mga taon sa pagdarasal at pag-aalay ng mga misa para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Natulungan niya at napalaya ang hindi mabilang na mga kaluluwa. Sa isang misa, nagpakita si Jesus sa kanya, nagpasalamat at ipinakita sa kanya ang mga kaluluwang pinalaya ng kanyang mga misa. Namatay si Nicolas noong thirteen oh five dahil sa matagal ng karamdaman. Naging ganap siyang santo noong fourteen forty-six na iginawad ni Pope Eugenius the fourth, matapos maiugnay sa kanya ang tatlong daang himala, tatlo dito ay ang muling pagbuhay ng namatay na. Noong eighteen eighty-four, idineklara siyang patron saint ng mga kaluluwa sa purgatorio ni Pope Leo the thirteenth. Bukod dito, kinilala din siya bilang patron saint ng mga epidemyang sakit at sunog.
Si Perpetua ay isang convert Christian sa Carthage, Africa, na namatay dahil sa pagtatanggol niya sa kanyang pananampalataya noong ikatlong siglo. Pinahirapan, minaltrato at ikinulong. Tinangka siyang suhulan ng mga otoridad, kasama nila ang kanyang paganong ama, upang bumaligtad, subalit pinili niya pa ring maging tapat hanggang sa huli. Sinasabing ang account ng kanyang buhay ay sarili niyang isinulat noong siya ay nasa bilangguan. Dinagdagan na lang ng ibang eyewitnesses sa panahon ng kanyang kamartiran. Noong two hundred four, nakita ni Perpetua ang namatay na niyang kapatid na lalaki na si Dinocrates. Namatay ito sa edad na pito dahil sa kanser sa mukha at isa itong pagano. Nagkaroon siya ng visyon na nagdurusa ito sa matinding uhaw, kalungkutan at dalamhati sa dilim. Nakita niya itong lumapit sa isang balon upang kumuha ng maiinom, subalit napakataas nito, hindi niya maabot. Tumingin ito sa kanya ng may pagsusumamo. Naintindihan agad ito ni Perpetua na ang kanyang kapatid ay naghihirap at nagbabayad sa mga kasalanang nagawa nito noong nabubuhay pa. Upang matulungan niya ito at mabuksan na ang pintuan ng langit para dito, inialay niya ang maraming pang-aabuso at paghihirap na dinanas niya sa mabaho at nakalulungkot na bilangguan sa Carthage, Africa, ang kalungkutan na nadama niya nang mawalay sa kanyang sanggol at ang pag-asa sa kanyang sariling kamartiran para sa Diyos. Sa bisperas ng pagpapatapon sa kanya sa arena na may mga halimaw, lubos ang kanyang kagalakan nang makita ang kanyang nakababatang kapatid na nagniningning na. Naibaba na ang balon na dati-rati ay napakataas at umiinom na ito mula sa bukal ng buhay. Ako si Pietro di Mauro. Namatay ako sa sunog noong September eighteen, nineteen oh eight, ang sabi ng lalaking nakaitim na balabal kay Padre Pio. Nakahiga na siya sa kanyang higaan upang magpahinga na. Isang gabi iyon sa monasteryo. Sinabi ng lalaki na siya ay nanirahan at namatay sa partikular na silid ng monasteryong iyon. Sa panahon na ito ay inilaan para magamit bilang isang tahanan ng mga matatanda o home for the elderly. Tinanong ni Padre Pio ang lalaki kung ano ang gusto niya. Galing ako sa purgatorio. Pinahintulutan ako ng Panginoon na pumunta upang hilingin sa iyo na ialay para sa akin ang banal na misa bukas ng umaga. Salamat sa misa na ito, makakapasok na ako sa langit, dagdag pa nito. Pumayag si Padre Pio na gagawin niya. Pagkatapos ay nawala na ito. Doon niya napagtanto na nakausap niya ang isa ng namatay na tao. Pumasok siyang muli sa monasteryo na may kaunting pagkatakot.
Sinabi ni Padre Pio ang nangyari sa kanyang superior. Pagkatapos nito ay nagtungo siya sa tanggapan ng pagpapatala o registry office sa San Giovanni Rotondo. Sa mga talaan ay natagpuan niya ang pangalan ni Pietro di Mauro at ang sanhi ng kamatayan ay pagkasunog nga. Isa pang testimonya ni Padre Pio. Isang gabi noong taong nineteen twenty, nag-iisa siya at nagdarasal sa may chapel, may narinig siyang ingay sa gilid ng altar. Pagkatapos ay bumagsak ang ilawan sa main altar. Nakita niya ang isang batang praile sa may altar, na tila nag-aalis ng alikabok at nag-aayos ng mga bulaklak. Dahil oras na ng hapunan, sumigaw si Padre Pio, "Padre Leon, kumain ka na, hindi pa oras para mag-alikabok dyan sa altar." "Hindi ako si Padre Leon," sagot ng boses, na nagpakilala bilang dating estudyante ng monasteryong iyon. Ayon sa kanya, ginagawa niya sa kasalukuyan ang kanyang purgatorio sa lugar na iyon dahil doon siya maraming nagawang kasalanan. Tinanggap niya ang utos na panatilihing malinis at maayos ang pangunahing altar sa panahon ng kanyang probation. Sa kasamaang palad, maraming beses na hindi siya nagbigay galang kay Jesus sa tabernakulo. Dumadaan siya sa harap ng altar nang hindi nagbibigay pugay sa kabanal-banalang Panginoon na nasa tabernakulo. For this grave omission, napunta siya sa purgatorio. Nandoon siya ng sixty years na. Ngayon ang Panginoon, sa kanyang walang hanggang kabutihan at awa, ay ipinadala ako sa iyo, upang matukoy mo kung gaano pa ako dapat magdusa sa mga apoy na iyon ng paghihirap, ngunit katumbas ay pag-ibig naman sa bandang huli. Tulungan mo ako, dagdag pa niya. Sinabi ni Padre Pio sa kaluluwa na kailangan niyang manatili doon hanggang sa misa sa susunod na umaga. Malupit ka, ang kaluluwa ay sumigaw, humiyaw, pagkatapos ay nawala na. Ang pagtangis na iyon ay lumikha ng sugat sa aking puso, na naramdaman ko at mararamdaman ko sa buong buhay ko, paggunita ng santo. Sa pamamagitan ng banal na delegasyon ng kapangyarihan ay pwede ko na sanang agad na ipadala ang kaluluwang iyon sa langit. Subalit hinatulan ko pa siyang manatili ng isa pang gabi sa apoy ng purgatorio. Marami pang mga kaluluwa sa purgatorio ang sinasabing humingi ng tulong sa kanya, kabilang ang apat na namatay na pari, na nakita niyang nakaupo sa fireplace na matindi ang paghihirap. Si Padre Pio ay nagpalipas ng buong gabi sa pagdarasal upang matiyak na makakalaya agad ang apat na ito.
Bago siya naging Holy Father, si Pope Saint Gregory the Great, na siyang naging Papa noong five hundred ninety hanggang six hundred four, ay nagkaroon ng karanasan sa mga kaluluwa, kung kaya't meron tayo ngayong tinatawag na Gregorian Masses para sa mga namatay. Ito ay ang tatlumpung araw na magkakasunod na misa para sa eternal repose ng kaluluwang namatay, kung kanino inialay ang misang iyon. Sa kanyang Dialogues, Book four, isang librong sinulat niya, inilarawan ni Gregory ng detalyado ang mga pangyayaring humantong sa tatlumpung araw na misa. Sa monasteryo na kanyang itinatag, ang isang monghe na nagngangalang Justus ay nagkasakit at naghingalo. Nadama ni Justus na malapit na siyang mamatay, kaya't sinabi na niya sa kapatid na si Copiosus, kung saan niya lihim na itinago ang tatlong koronang ginto. Hinanap ng mga monghe at kanilang natagpuan. Isinalaysay ni Gregory na hindi siya natahimik dahil sa napakalaking kasalanang ito na nagawa ng monghe. Nilabag niya ang panuntunan ng monasteryo na isulat ni Gregory na sa labis na pagkabalisa at pagdadalamhati sa nangyari, nagsimula siyang mag-isip kung ano ang pinakamabuting gawin, kapwa para sa kaluluwa ni Justus na kasalukuyang naghihingalo at gayon din para sa pagpapatibay ng mabuting halimbawa sa mga nabubuhay pa. Ang parusa ay hindi pinahintulutang bisitahin o magbigay ng comfort man lang kay Justus sa anumang paraan dahil sa naging kasalanan nito. Ang intensyon ay bago siya mamatay, masasaktan at malulungkot siya. Ang mga damdaming iyon, ang simula ng paglilinis ng mga kasalanang nagawa niya. Paliwanag ni Gregory. Ang katawan ni Justus ay hindi ililibing kasama ng iba pang mga monghe. Ang layunin at pagnanais ni Gregory ay tulungan siya na aalis sa mundo at gayon din maging leksyon sa mga natitira pang monghe na ang kanyang kalungkutan sa nalalapit na kamatayan ay makatulong sa kapatawaran ng kanyang mga kasalanan. Ang matinding hatol laban sa kasakiman ay maaaring magdulot ng pagkatakot sa iba pa na makagawa ng katulad na pagkakasala. Sinabi ni Copiosus sa kanyang kapatid na si Justus ang dahilan kung bakit hindi siya madalaw ng mga monghe. Nagsisi agad si Justus. Dahil dito, sinuri din ng ibang monghe ang kanilang mga sarili sa mga naging takbo ng kanilang pamumuhay. Tatlumpung araw pagkatapos ng kamatayan ni Justus, nagsimulang maawa si Gregory at may labis na kalungkutan na isipin ang naging kaparusahan nito at kung ano ang kinahitnan ng ginawang pagtulong sa kanya. Sinabi ni Gregory sa mga monghe, matagal na ngayon, mula nang ang ating kapatid na umalis, ay nanatili sa mga pagdurusa ng apoy.
Na sa makatuwid, dapat tayong magpakita sa kanya ng ilang kawanggawa upang maging maayos na ang paghahatid sa kanya. Iniutos ni Gregory na sa loob ng tatlumpung araw ay ihandog ang banal na misa para kay Justus, upang hindi lumipas ang isang araw na walang tulong na ginagawa para sa kanyang kaluluwa. Nang maglaon ay nagpakita si Justus sa kanyang kapatid na si Copiosus at sinabi nito sa kanya na dati-rati ay nasa masama siyang kalagayan. Ngayon ay magaling na siya at tumanggap na ng komunyon sa araw na iyon. Nakalabas na siya sa purgatorio at nakapasok na sa langit. Nagmadali si Copiosus na sabihin sa mga monghe ang pagpapakita ni Justus at mga sinabi nito. Masigasig na binilang ni Gregory ang mga araw at nalaman na kung saan ang ikatatlumpung araw ng sakripisyo na inialay para sa kaluluwa ni Justus ay ang araw ng pagpapakita sa kanyang kapatid na si Copiosus. Ang sakripisyo ng banal na misa at ang pangitain ay nagkaisa. Maliwanag na ang namatay na monghe ay natulungan sa estado ng kanyang kaluluwa sa patuloy na paghihirap sa pamamagitan ng pag-aalay ng banal na misa sa loob ng tatlumpung sunod-sunod na araw. Noong si John Bosco at ang kanyang matalik na kaibigan, na si Louis Romolo, ay mga seminarista pa lamang, nangako sila sa isa't isa na kung sino man sa kanila ang unang mamamatay, babalik ito at ipaalam ang kinahinatnan ng kanyang kaluluwa. May kamangmangan ang ganitong kasunduan dahil alam nila na madiing kinokondena ng simbahan ang pagtatangka ng pakikipag-usap sa mga namatay na. Ito ay dahil sa kanilang pagnanais na maibsan ang mga posibleng pagdurusa ng bayad sala kung sino ang unang namatay. Ginawa lamang nila ito upang sakaling matulungan ang isa't isa kung kinakailangan. Ang unang namatay ay si Louis noong eighteen thirty-nine, ilang buwan na lamang bago ang kanyang ordinasyon. Labis-labis ang kalungkutan ni John, ngunit hindi niya nakalimutan ang kanilang naging sumpaan. Noong gabi pagkamatay ni Romulo, habang natutulog ang lahat ng mga seminarista, isang malakas na boses ang narinig sa buong dormitoryo na gumising sa lahat habang sumisigaw ito ng Bosco. Bosco! Naligtas ako! Nakilala ng lahat, pati na ni John Bosco, ang boses, at iyon ay ang namatay nilang kaibigan. Tunay na tumupad ito sa kasunduan. Nang maging pari na si John Bosco, biglang namatay ang isa niyang kapwa-pari. Nagkaroon sila ng pangako sa isa't isa, na sandaling malaman ng isa na namatay na yung isa, magdaraos agad ng misa para sa namatay. Sa araw ng pagkamatay ng kaibigan, nakadaos na ng misa si John Bosco, kaya ipinagpaliban niya ang pagdadaos ng misa para sa kaluluwa ng yumaong kaibigan hanggang kinabukasan. Kinagabihan nagpakita ito sa kanya, lumuluha at matindi ang pagdurusa.
Tinanong niya si John Bosco kung bakit nakalimutan nito ang kanyang pangako. Sinabi niyang iniwan siya ni John Bosco na nagdurusa ng mahabang panahon sa purgatorio. Nang sumagot si John na ginagawa naman niya ang kanyang makakaya, ngunit wala pang labing dalawang oras mula nang mamatay ang kanyang kaibigan. Natulala ang kaluluwa nang namatay sa sinabing iyon ni John Bosco. Mayroong detalye tayong nakakalimutan sa pangyayaring ito. Sa buhay na walang hanggan, wala na ang oras-oras doon. Ang isang sandali o minuto is like eternity na. Sa madaling araw na iyon, agad nagdiwang ng isang mataimtim na misa si Don Bosco gaya ng kanyang naipangako upang maisalba na sa matinding paghihirap ang kaibigan sa purgatorio. Si Saint Margaret Marie Alacoque ay nagkaroon ng isang nakakakilabot na karanasan nang ang isang religious priest mula Benedictine Congregation ay nagpakita sa kanya na nilalamon ito ng apoy. Nagmakaawa ito at humingi ng tulong upang iligtas siya sa isa sa mga pinakamababang antas ng purgatorio. Ang tulong ay akuin niya ang bahagi o kabuuan ng pagdurusa ng pari. Matapos siyang humingi ng permiso sa kanyang superior, tinanggap ng madre ang hininging tulong. Ang sumunod na tatlong buwan, masasabi ni Mary na ito na ang pinakamasamang bahagi ng kanyang buhay. Marami siyang pinagdaanang moral, physical, at spiritual na mga penitensya at pagdurusa. Inako niya ang mga kaparusahan ng paring ito sa purgatorio. Ang Benedictine na pari ay hindi naging tapat sa kanyang mga panata at tungkulin na hinihingi ng kanyang bokasyon. Sinabi pa ng pari na ang dahilan ng kanyang pinakamalaking pagdurusa noong nabubuhay pa siya ay mas pinili niya ang sariling interes, ang magkaroon ng magandang reputasyon, kaysa ang mga bagay na patungkol sa Diyos, na dapat mas una sa lahat. Ang kanyang pangalawang depekto ay ang kawalan ng pagkakawanggawa o pagtulong sa iba. Ang pangatlo ay ang sobrang attachment niya sa mga nilikha ng Diyos maging tao man o bagay. Hindi umalis ang paring ito sa paningin ni Mary, kung kaya't ang nakikita niyang paghihirap nito na nakabalot sa apoy ang kanyang kabuuan ay naging paghihirap niya rin. Wala siyang nagawa, kundi umungol at umiyak na lang sa sobrang sakit at pagdurusa. Makalipas ang nakakatakot na tatlong buwan, kung saan sinundan-sundan siya ng pari, na ang paghihirap nito ay naging paghihirap niya rin, nakaramdam na siya ng kaginhawaan nang makita niya ito na nakalaya na mula sa kanyang kulungan ng apoy. Patungo sa paraiso, na sa wakas ay binuksan na sa kanya ng mensahero ng Sagradong Puso.
Lahat tayo ay pwedeng makagawa ng isang bagay na hindi kinakailangan ng kalabisan na higit sa ating pag-unawa. Kailangan ng tulong ng mga mahal natin na yumao na. Hindi man natin lubos na naiintindihan ngayon ang implikasyon nito, balang araw sila naman ang pwedeng tumulong sa atin, walang sukatan o hangganan ang pagtanaw ng utang na loob na maaari nilang maipagkaloob sa atin. We must empty purgatory with our prayers. Saint Padre Pio. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.